Hello, kumusta po kayo? Papakita ko po sa inyo itong strawberry namin. Ayan, oh. Ito yung strawberry na pinitas namin sa Baguio nung nagpunta kami doon. Ito, doon sa taniman ng strawberry ni Brad Sol. Ayan, ang gaganda ng mga strawberry niya. Ito, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Napakagagandang mga strawberry ito talaga. Wala akong nakita na mabutas-butas o ano man. Pero, ayan, hindi niya po ito, ano, kumbaga, wala itong gaanong spray. Yan, oh. Yan, ang ganda. At ang tamis ng strawberry niya, ang sarap. Talagang ma-appreciate mo yung lasa ng strawberry. Ito yung mga yan, no? Napakaganda ng mga strawberry niya. Ayan po. Diba? Ito. Tikman natin. Tikman natin siya. Kung anong lasa nito.
Power off.
Ayan, no? Tingnan nyo. Oh. Ang ganda. Oh. Ang tamis. Sarap po. Ang tamis. Yan. Alam niyo ba ng strawberry, mataas po yan sa vitamin C, no? Mataas ang vitamin C nito. Excellent source of vitamin C ang strawberry. Nakakapagpataas po yan ng immune system, nakakapagpalakas. Nagpo-promote din yan ng skin health natin, yung balat natin. At ito po ay maganda rin na antioxidant. Nagpo-produce siya, meron siyang antioxidant. Yan ang mga benefits ng strawberry. Rich po ito sa antioxidants. Meron siyang anthocyanins, meron din siyang ellagic acid na sinasabi, may flavonoids na nakakatulong para labanan ang oxidative stress at mga inflammation. Yung inflammation kasi, mga pamamaga sa loob ng katawan yon. Kaya maganda pong kumain ng strawberry kasi nire-reduce nito yung risk ng mga chronic diseases. Alam nyo, ang strawberry po, maganda rin pala to sa puso, no? It is also good for the heart. Mataas po ang fiber nito, ang potassium, nakakatulong din po ito magpababa ng blood pressure at mag-improve ng blood circulation. Nakaka-reduce din po ito, nakakapagpababa ng risk of cardiovascular disease. Kaya maganda po ang strawberry. Tumutulong din po ito para maging maganda ang ating digestive health. Yung mga fiber po dito sa strawberry, nagpo-promote po ito ng healthy digestion, it supports regular bowel movement, and it can contribute to our gut health. Magkakaroon tayo ng magandang pagdumi pagka tayo po ay maraming kinakain na mga fiber. At ang strawberry po ay Mayaman sa fiber. Meron din po itong anti-inflammatory properties. Yung antioxidants and phytochemicals sa strawberry, nakakatulong po ito para ma-reduce ang mga inflammation sa katawan. At alam niyo ba na ito ay makakatulong din sa weight management? Ayan, mababa po ang calorie ng strawberry. Mataas ang fiber. Makakatulong ito para ma-reduce ang overall calorie intake natin at makakatulong sa weight management. Kaya kumain po tayo ng strawberry. Yan, salamat po.